The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat!
And welcome sa another episode ng Punchline with Alex Calleja and Israel Buenaobra. Ito po si Alex Calleja at welcome po sa award-winning podcast na wala pa pong award.
Award.
At kasama po natin ang ating nag-iisang fact checker.
Israel Buenaobra po mga kaibigan. Hello ng The Comedy Crew.
And of course, ang ating uh, kasama ngayon dahil kailangan naman may gawin siya dito sa aming uh, love trip, si Yuki Horikoshi.
Mm. Horikoshi.
Magandang araw po, Yuki po.
Yan. Baka sabihin nyo kasi, eh, ba't ganun? Eh, pareho na naman suit na namin. Baka malito kayo. So, ang gawin natin, lagyan natin ng identifier. This is another <laughs> episode.
Episode number two. Yun yun. Oo.
Yan, episode, <laughs> episode to. Pangalawa to sa aming love trip series, no?
Oo.
And uh, yes, pag-uusapan pa rin natin ang ating mga, tri, tri, ano, last time, pinag-usapan natin U S
Amerika ang
America.
at forty minutes pa natin pinag-usapan yon.
pinag-usapan natin. Oo.
Kung titignan mo yung kwentuhan natin doon, wala siyang sense. <laughs> Okay, pero doon pa rin tayo, tuloy pa rin tayo sa, alam ko umiingay din yung ano, yung mga, yung ito, ito, umiingay ito, di ba?
Bagay.
Umiingay ito. Huwag tayo masyadong choosy. Kinig, pakinggan nyo na lang yung kwentuhan. Tapos may mag-message pa na, alis maingay.
Uy, libre naman to eh.
Bakit nyo kailangan manotice yung mga bagay-bagay na, <laughs> di ba, ang problema sa tao, yung masayang, di ba, yung masayang experience, hahanapan nila isang bagay na,
Oo. Pampagising nga yun eh, kung nakikinig. Hmm. Oh, ikaw mabattery. Eh, yung tinatawag nilang nitpicking.
ganyang, nitpicking, ganyan-ganyan yung mga, sino, ah, kilala ko.
Alam mo kung sino gumagawa niyan? Ano?
<laughs> Sino?
<laughs>
Ano?
Sino?
si, si mga magulang.
Mga mga babae!
Huwag easy-easy.
Mga babae!
May listen, ten percent na lang listener natin, aalisin pa natin.
<laughs> Wait, wait, wait. ten percent. Oh, wait, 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 wait. O nga pala, ten percent lang yung mga babae.
Hindi naman lahat. Hindi naman lahat, oo.
Hindi naman sa ganon.
Hindi na.
Pero yan.
Nanay ko lang, nanay na lang natin. At least, ano.
Nanay, nanay. Mga nanay, oh. Mga nitpickers sa mga yan.
Hindi, ganyan yung mga bashers, di ba?
Hmm, mga basher.
Oo, yung, yung ano, yung lahat ng kabutihan gag- magaganda ginagawa mo, i-ignore nila yan. Tapos pag-uusapan nila yung masama.
Hmm. Oo.
Alam mo, ang gusto niyo mangyari sa amin, tumigil na lang kami, gano'n. Pag sinabing, alam mo si Alex, di naman na kayo nakakatawa eh.
Oo.
Ano, give up kami?
Hmm.
We will never give up. We will never give up.
Importante, never give up.
<laughs> Tama, di ba?
Ah.
Importante, never give up.
<laughs> Saan mo ginagamit yun, Yukio?
Sa casino!
Never give up. Hindi, wag! Hindi! Hindi totoo yun.
<laughs> Never give up. Hindi ako
Easy.
Hindi totoo yun.
sumuko.
Isa lang, isa lang.
Kaya pa, kaya pa.
Isa lang. Hindi, actually, nanggaling niya sa kanyang Japanese D N A.
So, uh, i-address natin yung mga, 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 mga na, nakita natin mga message sa sa lakan natin episode.
Talaga na. Oo.
Sabi, ilaw daw, hindi raw masyado maganda.
Oo. Oo.
Sabi ko, wala tayong <laughs> magagawa kay Israel.
Oo.
Uh, Ay, sorry, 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 sorry.
<laughs>
Tapos umiingay nga itong ano, maingay-ingay daw. Hindi siya, makinig, pakinggan nyo.
Tuwan, no?
Di ba sa mga kwentuhan sa sari-sari store, di ba? May lamok, malamok, tapos di ba malamok, mainit, tapos may dumadaang tricycle.
Malangit-ngit nga lahat eh, oo. May nagbibidyoke sa gilid.
Pero ang mahalaga doon yung topic, mga pukin ng ina nyo.
Oo.
<laughs>
Kikinig na lang kayo.
Kailangan yung kung ano-anong pinipig, ano nyo?
Tapos, di raw masyado mapagsalita si Yuki. Dahil madaldal daw tayo. Hindi, dyan lang talaga si Yuki.
Hindi yun. Oo. At saka, eh, limited ang vocabulary ng taong yan.
Kasi, Yuki, ano vocabulary natin? Number?
thirty-two, red, even, no more bet please.
See?
<laughs>
Yun lang alam ko. Yun lang.
Ah, okay.
Yan, so ayun ngayon. Ngayon, dahil coach pa rin tayo.
Coach tayo. Yun naman yung segment talaga natin.
Uh, sa mga hindi nakaka... Hindi kami bumibitaw sa ano ha.
Yun yung pattern. Yun yung, kumbaga, tawag ito, hindi format.
Oo.
Format ng, ano, quotable quote.
Oh, quotable quotes pa rin dahil sa dati kong show, sa mga hindi nakakaalam dyan, Usapang Lalaki, meron kaming quote of the day. Yan.
Hmm.
Tamang-tama pare sa Usapang Lalaki. Kasama natin dyan si Kuya Jobert, Boom Labrusca at Alan Sese.
Uy, Kuya Jobert. Oo, tama. Yun yung unang taon nyo.
Sakto yan dahil nagpunta ako nga sa Canada.
Yun. Kung nasaan si Kuya Jobert.
Nandun si Kuya Jobert. Oo, sa Calgary.
Pero yung dalawang kasama nyo, wala sila sa Canada dati. Yung si Boom at si ano.
Wala, wala. Nasa Pilipinas sila.
Wala, wala. Nasa Pilipinas.
Sila yung dalawang gwapo.
Oo.
Kami yung dalawang nakakatawa.
Oh, Okay, okay.
Ah, saan, anong, pa, anong sasabihin mo sana?
Wala. <laughs> Alam
<laughs>
<laughs>
ko naman sabihin.
Sasabihin kang pangit, ah.
Oo, dalawang
Hindi naman sabihin ko
Dalawang
pogi.
pangit.
pangit? Hindi, sasabihin mo na.
Hindi.
Nakita mo yung labi ko.
Sasabihin ko.
<laughs> Um, napansin ko.
Pag ganun siya kayo. Ano sasabihin niyo sana? Dalawang?
Sabi ko,
Pangit.
Oh.
hindi. Itong ko na to.
Napansin ko, napansin ko. Napansin ko.
Dalawang talented ka ako.
Ayun.
Oo. Siyempre, may mas talented.
So, mabilis na kwentuhan lang. Nakwento na naman namin ni, ni, Kuya, ni Kuya Jobert yun.
Oo. Hmm. Okay.
So, si Boom Labrusca, total, wala na naman ata itong Folded and Hung, you know?
Oo.
So, si Boom Labrusca, noong twenty twelve, na may ano, usapang lalaki, saka si Aran.
Hmm. Okay.
Ano yan? Endorser ng ano yan?
Fold and hang.
Folded and Hung. Eh, pinapadala sila ng t-shirt.
Definition.
Siyempre kami dalawa ni, ni, ni Jobert, wala nagpapadala ng t-shirt sa amin ni Kuya Jobert.
Oo. Ano kuha niyo hanger?
Hindi.
<laughs>
Ang nagpapadala sa amin nun, Crispa.
Ay, maganda yun, ha?
Oo, pero wala na nga.
Wala.
Pero hindi galing sa Crispa yun. Um, binili namin. <laughs>
Binili. Binili niya pa?
So ngayon, sabi nila, bro, punta ka doon sa office namin sa ano, Folded and Hung.
Oo. Oo.
So, ang Folded and Hung dati sa Quezon Ave yun.
Punta kayo.
Galing kami sa A B S, nilakad namin ni Jobert.
Oo.
Punong-puno kami ng pag-asa.
Pinakad niyo.
Yung gumagano kami. Na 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 na.
Oo.
Tapos tumatawid kami sa, sa Quezon Ave.
Oo.
Ang bilis, ang bilis. Parang excited kami. Pasok kami.
Oo, papunta na yun.
Tapos nung kinausap namin, tapos umalis yung ano, yung pinakakausap namin.
Oo.
Pagbalik, yung umupong ganyan.
Hmm.
Di ba alam mo, pag yung doktor may masamang news, yung pag gumano niya, yung pag, um, pag ano sabi niya, um, sorry ah, Jobert Alex, kasi hindi kayo ang aming ano, target audience.
Oo, yung ano, mga ganyan, oo, pang power stance. Hmm, sabi.
Yun, tapos umiiyak kami ni Jobert, patawid kami sa kung gaano kami kasaya.
Hmm. Hindi naman yung sawing-sawi kayo ano.
Oo. Oo, tapos tawid, tawid kami gano'n.
Hmm.
Tapos pinakahabang Quezon Avenue yung tawid na yun.
Hmm.
Tapos yun.
So kayo nga yung dalawang ano sa grupo.
<laughs>
Talented. <laughs> Talented.
Yan, so basahin na natin ang ating ating quotes para sa ating, uh, ito pare, Lap Trip Canada to, ha?
Folded hug. Oh. Ang ating quote of the day.
Napag-usapan natin U S Canada naman.
Oo.
Ito ang sasabihin ko sa inyo. Okay.
The world is a book.
Mm.
Ah, mag- lagyan natin ng konting introduction. Ito na ating quote of the day.
Of the day.
The world is a book. Mas maganda ata si Yuki pabasahin natin, no?
Maganda, oh.
Okay. Ito na po ating quote.
Tingin ko, para may international, international flavor eh.
Ito na po ang ating quote of the day.
The day.
Sige po. The world is a book, and those who do not travel read only a page.
Yes. Ayan na. Ang nagsabi niyan ay si...
Hmm, Hindi ko naintindihan.
Hindi mo maintindihan?
Hindi.
Yung book, libro,
Uh, oo, ang book daw ay uh, mundo.
mundo, buong mundo.
Ah, okay. Pala pala eh. Ano pa ginagawa mo?
Mundo ay libro. Oo.
Oh.
Niloloko mo na lang kami.
Hindi, yun lang alam ko. <laughs> Meron pa, di ba?
Ang, bu- ang buong mundo daw, parang libro.
Hindi yun lang.
Oo.
Para libro.
Paano mo ba, ano bang, paano, paano mo ba tinitingnan ng, ah, paano ang mo ginagamit ang libro?
Bakit?
Oo.
Ikaw.
Anong ginagamit ko?
Oo. Paano mo ginagawa ang libro?
Oh, paano? Paano?
Babasa.
Oh, di ba?
Oh, basa.
Pakaliwa, paibang libro na sa, sa Japan, no? Sa, sa dulo, di ba?
Pag ano, ka, kanan.
Oo.
Ang libro sa Pilipinas, pag ganon. Sa inyo, pag ganon, no?
Pag ano, kayo pag ganyan.
Pag ganon, no?
Pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Oo, pag ganon, no?
Oo.
Halata mo hindi nag-aral to si Yuki.
Oo, oo. Tama. Hindi, iba, iba ang basa nyo, di ba?
<laughs> Tama, tama.
Ang basa nyo pa, right to left.
Right to left, tama ba? O marami na rin left to right? Paano ba?
Paano?
Up, up to down yung mga yun eh. Up, down.
Ano, ano, ano mo tinatayan?
Ito, ito.
Sa left o sa...
Eh, zero, thirty-two, fifteen, nineteen.
Wag, hindi! Hindi yun!
Hindi.
Hindi yun!
<laughs>
Bumabalik tayo dun eh. Hindi yun.
Hindi, hindi yan.
Sa, sa mga libro, anong common sa Japan? Kanan, pakanan, kaliwa.
Oh, yan.
Ito, ito, tapos
Oh,
Ayan, buka, page
ganito.
baliktad nga, baliktad nga.
one ito.
Sa amin,
Page one.
Oo, tapos tayo.
iba, pag ganun sa amin.
Tapos patayo, pa,
At, ma, depende, pero
Oo.
taas.
Oo, pag ganon.
madalas patayo.
Pataas, pababa.
Oo, pababa, baba.
Tapos paba, mula sa kanan, papunta sa kaliwa, di ba?
Mm, mm.
Hmm.
Oo, sabi sa'yo eh.
Parang kontra.
Oo, di ba?
Up, down, up, up, down, down, left, right, left, right.
Ano?
Oo.
Oo. Tama, oo.
The world is a book
Parang family computer.
Book.
and those who do, who do not travel read only a page. Pag hindi ka ron, hindi ka ron bumiyahe, hanggang sa page one ka lang.
Hindi, hindi ko naintindihan. Oo. Oo.
Unang, una lang, hindi ka naglilipat.
Ah, okay, okay.
Oo. Hindi mo natatapos yung libro.
Di ba?
Hindi ka nakaka-discover ng
Mm, mm.
Oo,
kwento, di ba?
Dapat it's not a page.
kasi doon ka lang sa, hindi ka nagta-travel.
Oo.
So, yun. Yun yung kaugnayan niyan. Ang natuklasan ko naman ngayon Canada, dahil unang punta ko sa Canada, bakasyon kami.
Hmm. Pa, so, natanong ko rin dati sa'yo, nakapang-apat ka na na show since twenty twenty-two sa U S.
Oh.
Ang Canada naman, na tour to, eh.
Second time, pero, second time, pero ka, ano lang ako, Vancouver sa Toronto.
No. Ay, main cities lang na, oo, oo, kaliwa't kanan.
O, dalawa lang, dalawa lang. Yun. Tapos ngayon, ngayon ang, ang ano ko, of course, nasingitan ako ng New York, no?
Ilan na yun?
Pero pagkatapos ng New York, nag-Toronto, Winnipeg, parang ano yun eh.
Mm.
Tingnan niyo ako ha, kung nasa, ano, ano kayo, kung nakikinig kayo, parang from left, Toronto, Winnipeg, Calgary, tapos yung Calgary, doon ako nag, ano, nag uh, Edmonton,
Mm.
Mm-hmm.
um, Red Deer, Fort McMurray.
Mm-hmm.
Doon lang sa Calgary, tapos balik ko sa Calgary, punta ako sa Vancouver.
Mm.
Dulo na yun.
Okay. So, anong side tong nandito?
Parang, alam mo, side ng Florida, side ng L A, parang gano'n yun.
Florida.
So yung Vancouver, doon na yung Kelo- Kelowna sa Victoria.
Ah, oo. So, East Coast to West Coast ka na mga yon. Oo, okay.
Mm.
Ang saya din doon, pero of course, ang, ang kagandahan nun, pare, um, with all due respect sa mga naging, naging, ano, naging, naging, ano ko sa venue ko sa, sa Amerika, wala akong ganong venue.
Mm.
Dalawang venue sa Canada ang meron.
Ang gaya ng dinadala sa'yo sa Canada, oh.
Yung, kasi comedy club ang binigay sa akin ng Toronto.
Oh, wow.
Mm.
Calgary Comedy Club din.
Oo, Oo.
Si Toronto, yan si ano, andiyan dyan si Anjo. Paring Anjo, maraming salamat. Doon sa Calgary naman, hindi, uh, Anjo ni uh, uh, Palas.
Iliana? Sino Anjo, ah, iba iba. Anjo, okey.
Tamo, pinagawa mo tuloy, nag-joke na joke ka eh.
<laughs> Hindi, tinatanong ko si Anjo.
Si paring Anjo, pare, paring Anjo, alam niya na yun. Saka si Anya.
Anjo, hindi ko alam.
Si Anya yung kinuha ko doon sa Toronto, tapos sumama sa amin papunta doon sa Vancouver, yung kinuha ko kasi assistant ko, Anya.
Ah, yun yung assistant, okey yan, oo, Anya.
Tapos si, pagdating ko sa uh, Calgary, Winnipeg kasi, si ano naman yan, si paring Marby.
Hmm.
Binigyan naman ako ng function room, pero theater naman yung pagkakaayos na.
Yung setup, oo.
Pero kagandahan sa dalawang yun, Toronto and Winnipeg, back to back, ano yun, dalawang shows each kasi nasa sold out yung seven P M, seven P M. three
Hmm.
Wow, ang sarap.
hundred, three hundred capacity nun.
Hmm.
Oo.
Yan, so ang dami ko nabentang mga merch yan. Sa Calgary, binigyan ulit ako ng comedy club.
Okey.
Ang sinasabi kong comedy club, nag-perform yung mga, inter, ano, mga international comedians.
Lahat ng comedians na ano nadadaan dun.
Yung kaya pati yung club niya, talagang matindi.
Hmm.
Calgary, ta oo, pang comedy.
Tsaka naka-set up na siya na pang pang-comedy talaga, oo, yun yung maganda.
The rest are all, ano, yung isa naman sa, yung nasa Calgary ako, nagpunta ako sa Fort McMurray, casino area ang binigay sa akin, pare.
Hmm.
Pero
Paano casino area?
Hmm.
naka-function, naka ano, naka, naka, naka-close.
Naka-close off yung yung casino?
Hmm.
Pero ang laki ng venue, ang ganda rin.
Oo.
Tapos doon sa Red Deer, um, imagine mo yung ano natin, imagine mo yung ating seventies Bistro.
Okey, okey.
Yan. Parang ganun ang itsura. Tapos, oh, oh, doon sa may Edmonton, ano yun, function room din, pero restaurant ni Boss ano yun, uh, Boss Rogie, ano, Chow Kenny, kasi Kapampangan siya, kaya may Kenny.
Rectangular na pa pahalang na ganyan, oo. Mm.
Pero galing, nagtatrabaho siya sa Chowking, kaya Chow
Mm.
Ciao, Kenny.
Kenny.
Ah.
Uh, galing, di ba?
Ciao, Kenny.
Ang sarap ng pagkain dyan.
Oo.
Of course, masarap.
Ang Pilipino talaga 'pag gumawa ng mga pangalan ng mga resto, oh.
Oo, pero lahat to, pare, lahat ng pag, lahat ng rest, lahat na pinuntahan ko, of, except sa Toronto and Winnipeg na overnight, overnight na ako, kaya wala akong pagkakataon kumain.
Oo. Oo.
Pero pagdating ko sa Toronto, as I mentioned, kain kami sa Boiling Crab.
Hmm. Okey, again.
Pagdating ko sa Winnipeg, pagdating ko sa Winnipeg, um, wala na akong matandaan kasi uh, dumating ako doon, overnight lang kami, alis na kami kagad kinabukasan.
Hmm.
Hmm.
Okey.
So wala kami pagkakataong, hindi, hindi ko na maalala. Basta kumain kami siguro somewhere.
Hmm.
Calgary, yan, may Pinoy na naman ako nakainan dyan.
Mm.
Matagal-tagal ako dyan kasi nga, um, uh, Sunday kami dumating eh. So may Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday bago kami lumipat.
Mm.
So marami din ako nakainan dyan. May mga nag-treat din ng mga fans.
Oh, okey.
Yung Chow Kenny,
Hmm.
Oo.
Fort McMurray, sa dyan sa, yan, may Pinoy food. Pagdating sa Victoria, pagdating sa Kelowna, Pinoy yan. Puro Pinoy restaurant kinain ko dyan.
Mm.
Kahit sa Vancouver, yun yung
Hmm.
Okey.
ano dyan, pinakain namin.
Gaan ang ang tanong ko lang, um, tawag dito, gaano ka ka-adventurous na mag-try ng mga yung local dishes nila, pagkain nila sa mga lugar na pinupuntahan mo?
Walang, walang local kasi sila dahil Canadian naman yun. Parang, parang ano, parang Fridays.
Parang American lang din.
Sa akin na, baka may, mag, may, may message na, uy, hindi mo lang alam.
Oo, oo. Oo.
So, hindi ko naranasan. Pero, the usual is, ano, pizza, burger,
Mm.
Mm.
chicken wings, fries, oh, yun.
Tsaka yung yung fries nila na ano, nakakaiba, oo, yung kakaiba sa Canada.
Tapos, of course, the, the usual Carl's
Kakaiba.
Mm.
Kakaibang
Junior Kakain ako ng Carl's Junior kasi doon ako nagtrabaho.
Mm. Oo, masarap yung fries mm.
Pero in terms of, um, it's similar to America, pero ang nadagdag lang sa, na element sa Canada, yung dalawang comedy club,
Mm.
Mhm.
Mm.
yung isang matinding function room, sa yung Vancouver na last show ko doon, pero para siyang, para siyang imagine niyo yung, yung, naalala niyo ba yung Super Sam?
Mm. Mm.
Hmm.
Pero of course, maganda yung stage.
Mm.
Mhm.
Medyo mataas na.
Uh, ma- hindi, mababa yung stage, pero ganun yung karami yung mga tao.
Mabas. Mm.
Mhm.
Pero tanggalin yung bar na nakaharang doon.
Mm.
Mm.
So, hindi siya Super Sam. So, tang, pag natin pag-usapan yun.
Okey, so 'wag na lang, oo. Hindi natin alam kung ba't <laughs> Ay, ay, oo,
So, nineteen East natin pag-usapan. nineteen East tayo. Na nineteen East siya.
Sige, sige, sige.
sige.
So, yun. Kasi dahil ko tinanggal na elemento eh. Uh, di, hindi na siya.
Oo, kaya hindi na siya oo.
So, nineteen East.
Hindi.
Yun.
Parang nineteen East.
Parents, this is your cheat code to understanding your gamer kid. This is Keri Kita, guide for non-gamer parents. I'm Ray.
And I'm Joey, hardcore gamers, hardcore parents. Let's learn from each other. Dito, Keri kita.
Keri Kita.
Pero, pare, ang napa-impress talaga ako sa Canada, yung Calgary to Vancouver.
Hmm. Hmm.
Yung scenic route, kasi nag-decide ako mag eleven hours na drive.
Nag-drive ka?
Ay, ikaw.
Hindi ako nag-drive, may pinag-drive ako
Ah, eleven
Kaya naman pala
na dalawang ano.
hours.
<chuckles> kaya naman pala nag-decide ka na magkaroon ng eleven hours na drive.
Nasa likod lang ako. Ang saya ng Snow-Capped Mountains, nakapunta ako sa
Ah, talaga?
Mm.
Banff, yung Lake, Lake Louise,
Oo.
Maganda yun.
nakada angulo, parang, ay, maganda, maganda to, mas maganda to.
Oo.
Um, nakapunta ako sa, um, basta doon ako, doon sa travel ko going back, dinala ako doon ng Calgary, ng, yung kapatid ni Smokey Mountain.
Hmm.
Ay, Smokey Mountain.
<laughs>
<laughs> Kapatid ni Smokey
Payatas,
Oo,
Manaloto.
payatas.
oo, ayun.
<laughs> Payatas.
Payatas, payatas.
Kapatid ni Smokey Mountain.
<laughs> Napatawa ka doon, eh.
<laughs>
Op ano sinasabi mo 'pag gano'n?
No more bed, please.
<laughs> Smokey, Smokey Manaloto. Brother, maraming salamat sa uh, sa <laughs> sa mga kapatid mong nag-ano tayo doon.
Oo.
Nag, di, tinuro ko sa Banff, which is two hours away.
Oo.
Um, sarado nga lang yung ano, yung isang lake doon. Pero yon, yung travel talaga, pare.
Ang ganda 'no?
Yung Fort McMurray, binibiro ko siya na ng binibiro. Pero um, twenty sixteen, nalaman ko na gano'n pala doon ng parang wildfire. Kaya parang nagkaroon ng nasunog yun.
Mm.
Kaya nag, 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 nag-start ulit sila.
Oo.
Pero it's a town.
Mm.
Tapos yung, yung ano naman, Red Deer, cool na cool naman si Chris Rod. Pare, yung Chris Rod is uh, dating D J ng ano, N U, mga ganon, mga ganon.
Ah, talaga?
So marami akong nakikilala. Um, sa, dito naman sa Vancouver, um, last show ko, pero ang tindi ng crowd, pare.
Mm.
Parang nineteen is yung dating,
Mm.
Oo.
parang ganon. So, yun na experience ko.
Hot crowd, tawag namin sa gano'n, mga hot crowd.
Ah, uh, oo, ang mga, alam mo pare, ang mga Pinoy din, iba-iba rin sila na ano, ng mga, ng mga Kasi may, may mapupunta ka mga Pinoy na alam mong nagtatrabaho sila, tapos babalik, ano, ayun yung pinaka-enjoyment nila. May iba naman doon na medyo um, parang sanay sila sa mga ganong gimmick,
Oo,
Hmm.
mga ganon. So, oo.
oriented sila, oo.
Pero in, in terms of stand-up, sobrang saya ng ano nila, reaction.
Mm.
Hmm.
At maganda doon pare, yung, yung promoter ko na si Ryan, uh, from uh, um, yung promoter ko doon, talagang ang ganda ng uh, treatment namin, sa, treatment sa akin, hanggang doon sa kaduluduluan na we're going to do another Canada tour, nakasama na kayo.
Mm. Yun ang maganda, oo.
Yon, medyo naka, naka, at baka, ano rin, si Kuya Jobert eh, oo,
Ah, isama natin, oo, 'di ba? Yun ang
Hmm.
oo, oo.
maganda kasi taga roon na siya, eh. Taga roon naman talaga siya, eh.
Sa mga hindi nakakaalam, no, si, nagkaroon kami ng, ano bang term doon, falling out ni Kuya Jobert. Oo, nagkaroon ng, nagkaroon ng gap.
Konti, oo, parang gap, nagkaroon ng gap, mas maganda lang, oo.
Pero as early as December, November, ay, as early as January, ah, di, December pala pare, December, nagre-reach out na sa akin si Kuya Jobert.
This year, last year, oo, last year magkakita ko.
I hope, Kuya Jobert, you don't mind, no?
Oo.
So, nagre-reach out, nag-uusap kami, pero ang sabi ko kay Kuya Jobert, sana, ano, gradual nating ibalik yung dati, pero hindi pa ako uh, ready kasi para sa mga nangyari.
Para makwento lang. Mm. Oo.
And gano'n na nangyari sa amin.
Natural naman yan sa magkakaibigan, magkakaroon ng konting katampuhan, mga magkapatid nga nangyayari yan.
Oo, sabi ko, oo, nagkatampuhan. Tapos, oo, may, may mga nasabing mga bagay.
Mm.
Pero sabi ko, para mas maganda yung magiging sama natin, dahan-dahan. Pero as early as December, nag-uusap na kami.
Hmm, hindi ko alam na manggagaling sa'yo yung gano'n na, "Let's take it slow."
Nagkukumusta? Oo. Oo, pare, ako hindi ko malaman. Sabi ko, parang Jobert, para mas maganda, eh, tignan natin yung, hanggang sa January, February, nagkukumustahan na kami talaga.
<laughs> 'Di ba? Oh. Oo. Ngayon naging mas natural na yung usapan niyo, oo, oo, tama, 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 oo.
Oo, kahit naman, kinakwento ko naman sa yan, di ba? Sabi ko, hanggang sa, sa mga kasi may mga ibang, ano, may mga ibang mga akala, sa Canada lang kami nag-okay.
Ah, oo, itong punta mong Canada na 'to.
Akala niya sa Canada lang kami naging okay.
Not exactly, ah, last year pa nag-uusap na kayo, 'di ba?
Tapos, oo, nag-uusap na kami, pwede naman. Saka mag, mas may online na usapan, di naman tayo, di naman tayo panahon pa ng email <laughs> at, ah, hindi, ah, panahon ng email, panahon ng, lu, ng ano, ng sulat, na snail mail na, hello, Jobert, parang ganon.
Hmm. Hmm. Nagbibi Oo, no snail mail, oh, ng mga ano.
So, ba't kami nag-uusapan?
Magkikita lang kayo 'pag pupuntahan mo talaga siya, oo.
Taga-Calgary siya, pare. Ang daming show ni Kuya Jobert doon at medyo uh, marami siyang mga uh, mga local. Ang tawag kay Jobert doon, local na.
Ah, talaga.
Ah, lokal na siya.
Oo. Pero, nagkita lang kami ulit after nun, first time sa Calgary.
Hmm.
Nagpunta siya sa hotel.
After ilang years ka ng ano?
Mga two, one to two years.
Two, three?
Oh, mga one to two years.
Oh, okey.
Tapos yan.
Okey.
So, yun ang background doon.
Hmm.
Um, nag-uusap na kami as early as last year.
Mhm.
Uh, at may, ano kami, may, may mga communication kami. So, yun. Um, isa yun sa mga, siguro, masuturing ko na, na magandang nangyari dito sa Canada. Nakapag-usap kami ng personal.
Kapag reconnect kayo, oo.
Oo, pero ano lang, nung habang nasa Calgary lang ako.
Mm.
Um, tapos yun, pag alis ko, dumiretso naman ako sa Vancouver. Yung travel nga, ang, ang saya kasi. Ba't masaya pa? Dahil unang-una nakapag ano na kayo, nakapag uh, Shake hands, batian, oh, ni, ni Kuya Jobert.
Mm.
Pero hindi kami parang nag-usap ng ano, nung matagal pa, parang nagchismisan pa na kung ano-ano.
Oo.
Parang batian lang, parang masaya dahil nagkita ng personal.
Mm.
Mga, may mga na, na-solve na, na ano, na mga problema.
Oo. Issues. Oo.
Tapos, pagkatapos nun, puro kalokohan na ulit yung kwentuhan.
Mm.
Balik sa pagiging, oo.
Nagtumulong siya, pinasyal niya ako doon sa isang mall, ang daming Pinoy.
Mm.
Tapos, gumawa kami ng mga, ng mga video na kalokohan.
Oo.
Mag Tapos yun, parang nakatulong yun. So, yun yung isang, on a serious note, yun ang, uh, ayun yung nangyari doon sa Calgary. Saka, kasi taga doon siya.
Mm.
Mm.
Parang yun. So, lumipat na kami sa, sa ibang lugar na, Vancouver. Mga two days na kami nagkita ni Kuya Jobert doon. So, yan. Um, yun, baka kasama siya, baka hindi.
Mm.
Pero at least, na-open na yung possibility na
Yeah.
Mm.
meron tayong mga shows.
Plus, ang maganda nito, gaya nga ng sinasabi mo kasi mukhang pinag-uusapan niya for next year's uh, tour, yung sa Canada.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Talaga may demand.
May, meron, may, meron, merong, oh, may mga, kasi mga producer doon nagti-teaser sa show namin.
May, may, may clamor for you na bumalik ka, parang gano'n. Oo. Oo.
Oy, babalik si Alex, baka, tapos magpapalakpakan. So, yun, um, parang ganun ang magandang naging isang example.
Mm. Mm.
Masarap pare, ano, yung nagkakaroon kayo ng, yung nababawasan ka ng mga, ng mga kasamaan ng loob.
Oo.
Oo, di ba?
Oo.
Maganda. Kaya siguro yung travel ko rin from Calgary to, to Vancouver, eh, maganda rin siguro yung ano ko dahil nagka, maayos, nagkaayos kami.
Oo.
Parang ganun.
Yung magaan, isang kumbaga parang isang tinik na natanggal sa dibdib mo na, di ba?
Mm. Oo, oo. Marami din ako mga nakausap.
Na dala-dala mo.
May classmate ako na, hindi naman si, kinukwento ko lang to para, ang ano dito is, pinag-usapan natin yung quote na ang world ay parang libro,
Mm. Mm.
Mm.
one page lang. So, sa pagbabasa mo ng isang page, may nababa, na may nabubuksan ka rin, na, may chapter ka rin na, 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 na ano eh, na sasara eh.
Mm. Oo.
'Di ba? May na-meet ako, may, may classmate ako sa ano, sa Toronto, nakipagkita sa akin si Sandra Reyes.
Mhm. Okey.
Kaklase, may asawa siya ngayon.
Mm.
Um, taga high school ko siya.
Mm, classroom classroom batchmate mo, oo.
Pero habang nag-uusap kami pare, may nag-uusap kami ng batch. Ano mo, after three days, namatay yung classmate namin na si Cyril.
Hmm.
Kabatch namin yun. So, anong realization nun? Na maliit ang, pare, maiksi ang buhay.
Maiksi buhay natin, oo.
Mm.
Para sa ano, so, so si Sandra Reyes, nagkita kami nun, buhay pa si Cyril.
Hmm.
Nung after three days, namatay si Cyril.
Nawala na, oo.
Doon para realization na, oh, samantalayin niyo yung buhay natin. Alam pa ang isang maganda doon? Sa Toronto, nakita ko rin si Cindy Bernal na may asawa na sa Toronto.
Sino Cindy Barreto?
Siya yung supervisor ko sa S G S. Kung saan, kung saan napagsabay ko yung pag-aaral ko at pagtatrabaho.
Oh, <unintelligible> Oo, yung pinayagan kang mag-aral, 'di ba?
Da, da, oh, si Kay, si manager namin si Kay Casiano, si, si, si Cindy Bernal, yun yung supervisor ko.
Oo.
Siya yung purchasing officer ako noon, siya yung pumapayag na mag-aral ako ng alas tres ng hapon.
Wow.
Kaya nakita ko sila doon. So, marami akong nakikitang mga classmate, may lumapit sa akin doon, estudyante ko,
Mm.
Oo.
Mm.
mga ganon. So, maraming na, ano, na, na, naalala dahil sa pagkwento, na, naging kaibigan ulit, naayos na
Mm. Mm.
Mm.
gusot. So, yun. So,
Yung gumulong lang lahat yun siyempre dahil nag-travel ka rin, oo, yun naman yun.
mm, mga ganon, mga ganon. At uh, siguro ito isang statement din, no? Um, pag isang tao na ipag-ayos, hindi, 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 hindi rin ako gagawa ng bagay para magkaroon naman ng issue.
Mm.
So, yun. Yun na lang ang aking statement doon.
Hmm, okey, okey.
So, yung inisip ko lang, yung paipag-ayos, at hindi ako naggawa ng bagay <laughs> na mga, alam na ng mga tao yun. So, yun lang isasagot ko doon.
Oo.
Um, matagal na siguro, kailangan din siguro address yun. Uh, hindi naman siguro mahina ang ulo ng mga tao para pas, pas, pasunurin ko <laughs> sa mga bagay-bagay. Yan lang, let's put it at that.
Oo.
Alam niyo yun kung ano yun. At kung naniniwala kayo sa ganun, eh, alam nang <laughs> alam natin ang katotohanan.
Oo, tsaka hindi kaya nga sabi mo kanina nag-ayos kayo ni Kuya Jobert na ay na na-bury niyo yung issues niyo personally between you two.
Uh,
Kung kung nagkaayos kayo ng dalawang tao dahil may pinagkaisahan lang kayong issue, tingin ko hindi genuine yung gano'ng klaseng oo, eh.
oh, hindi, hindi. Um, talagang, uh, parang, oh, basta ako nag-period ako sa kanya.
Oo, hindi hindi walang pupuntahan yung mga gano'ng klaseng mga relationship, eh.
Kung ano man yung, wala na akong, wala na akong say doon sa sarili niyang issue.
Oo. Oo, mm.
Basta kaming dalawa, okay kami. So, yun, yun lang.
Hmm.
Um, so, ganun pare. Uh, isang libro yun na ang travel.
<chuckles> Na na nakalayo ka sa kuwento kumbaga nakalayo ka sa kuwento dahil nag-travel ka, oo.
Mm-hmm. Ang ganda ng libro na yun. Nag-travel ako, so marami ako nabook sa mga pages. May mga pages na may chapter na nasara, may mga nabalikan.
Mm. Bagong oo.
Alam mo yun, ganyan yung kwento.
Mm.
Kung sa mga, mga nakikinig dito, baka mamaya, iba rin, iba sinasabi ko sa'yo, <laughs> iba, ibang, ba, ibang, pag may ano kang intention na, ano kayang pinag-uusapan nila? Hindi, yun lang ang kwento, kwentuhan namin, mga chapters ng libro, na talaga namang, ano, di ba?
Oo.
Masaya ka lang, di ba?
Oo, yung iba kasi iba-iba yung ini-interpret, eh, kaya Paano ba na-interpret 'to ng Hapon 'tong usapan natin, paano ba?
Yun. Oo, wala, wala rin, kaya nga ayokong, uh, anong usapan, anong pagkakaintindi mo sa usapan natin in terms sa libro?
Kaya dapat sunod-sunod ng page.
Oo. Oo.
<laughs> Mababasa ka ng libro.
Oo.
Oo.
Halimbawa, kung papipiliin ka, anong page ang gusto mo?
Oo. Yung buhay ko?
Oo. Oo.
Lumalim, ah, baka maiyak 'tong Hapon, sinasabi ko na, eh.
Oo. Mm.
Siyempre, yung lumipat ako sa Pilipinas na page.
Oo. Page, oo.
Isang isang malaking chapter yun 'no,
Oo.
Oo, malaking chapter.
Yuki 'no? Isang malaking chapter yun.
Oo. Halimbawa, papipiliin ka ng mga page. Anong favorite page mo? Halimbawa, number thirty-two ba yung page? Anong page yung number?
Anong number?
Ano?
Number thirty-two, twenty-six, thirty-three, thirty.
Anong? Uh, two? Saka? Oo. Bakit? Bakit? Bakit mo gusto yan?
Manipis 'tong librong manipis 'tong librong 'to, ah, hanggang thirty-two,
<laughs> Bakit mo gusto yan?
thirty-six pages.
thirty-six
Bakit gusto mo yan?
Just thirty-six pages.
pages lang, okey.
Bakit gusto mo yan?
Third dozen.
<laughs> <laughs> Eh, Israel, baka may gusto ko i-promote.
Sa <laughs> Promote syempre natin yung mga local shows ng The Comedy Crew. Sa Metro Manila, tuloy-tuloy pa rin po yan. Hindi po nawawala, nadadagdagan pa ng mga venues. At The Comedy Crew, P H, F B and I G. Sundan nyo lang. May, may YouTube kami, may TikTok kami, pwede nyo rin puntahan. And of course, alex calleja dot com, the comedy crew dot com, and Punchline social media accounts. Yun lang naman.
Iyan, yan. Eh po, doon naman po sa mga, yan, sa mga nangyari, sa parang libro yan,
Hmm.
Mm.
may mga nasara tayo, at yung mga tao pong may mga nagbabasa pa rin ng libro ngayon, sana po makapag-travel din kayo para madagdagan po yung mga page.
Hindi nabubuksan. Hmm. O, ang alam mo maganda, basahin nila yung sarili nilang libro.
Oo.
Huwag silang makibasa sa libro ng iba, tapos pagkukwentuhan nila, kalokohan yun.
Oo. Oo. Mag, ano lang po, mag, ano kayo, mag-travel tayo para mabuksan natin yung mga pages.
Oo. Ganda yun. Oo.
At, uh, balay nyo, di ba? May mga masara din kayo mga, mga open chapters, closed chapters.
Tama. Oo.
So, yan. Ayan po ang aking natutunan sa LaughTrip Canada. Yuki, baka may gusto kang i-promote?
Yung parang libro, di ba?
Oo.
Ako gumawa ko ng di- diary.
Hindi, yung sarili.
Ah, nice. Oh.
Kaya parang libro din ako yung buhay ko.
Ah.
Ah, so, yun din. Mapromote mo yan? Binibenta mo ba yung diary na yan?
Shout out ka kay I B. Shout out.
Shout out, Ivy.
<laughs> Dito po sa Punchline with Alex Calleja, Israel Buenaobra. When they cross the line, give them the punchline, spread the laughter, not the virus.
The punchline.
Happy to serve!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.